Ibinahagi ni Pastor Fernando Lausa ang kanyang mga karanasan at biyaya sa programang Count Your Blessings ni na former Governor Cherry Domingo Umali at Doktora Kit de Guzman. Nagsimula umano ang paglilingkod niya sa Panginoon noong dumalo siya sa isang youth conference sa Cebu taong nineteen eighty-two, kung saan nagsimula ang kanyang gawain at nagtrabaho bilang Associate Pastor sa Davao City sa loob ng isang taon. Pagtulong sa mga may kapansanan, partikular na sa mga deaf, ang isinusulong ni Pastor Fernando, kaya ang Deaf Ministry ang kanyang napili.
Ako naman kasi sa seminary doon sa Mindanao, may background ako ng ng ano ng sign language. Kasi noon elective sa amin yung sign language.
Hmm.
At hindi ko hindi ko uh, naisip na sabi ko nga uh, later on uh, magiging ministry ko rin ito.
Okey. O.
Noong simula ay hindi anya alam ni Pastor kung bakit ito ang napili niyang ministry, ngunit naramdaman niyang ito ang inilagay ng Panginoon sa kanyang puso at ito rin ang kanyang purpose. Kwento rin ni Pastor Fernando, lumaki sa church ang kanyang mga anak kaya masaya siya na katuwang ang buong pamilya sa ministry. Itinuturing din ni Pastor bilang kasiyahan ang makakita ng mga taong nababago ang buhay, kaya naman nagbigay din siya ng livelihood program para sa mga deaf sa kanilang ministry. Sa kasalukuyan ay meron silang livelihood program na paggawa ng bangus Shanghai Lumpia at ang pagiging staff sa transient house sa Baguio City na nakakatulong sa mga deaf person sa pamamagitan ng pagkakaroon nila na mapagkukuhanan ng pagkain at pagkakaroon din ng monthly honorarium mula sa kinikita ng programa. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.